Alright mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. So update na lang tayo today. Uh, bali ngayon, isa nag-order na tayo kanina ng uh, gagamitin para sa ating uh, magiging uh, trusses. So nag-order na tayo mga master dito para sa ating uh, channel bar, para doon sa ating uh, magiging uh, truss sa bubong. So bali tubular yung ating mga ano rito ay pababalagbag. So para sa framing ng ating ano, uh, magiging uh, bubong. So ito mga master, bali okay na. Then uh, today, isa bali more on uh, pormahan tayo. So bali nagporma tayo kanina rito. Ayan. Then dito, so may ito yung mga, mga buhos na. Then uh, binakalan ko kanina sa part doon para sa ating uh, channel bar. Ayan. So dito naman tayo sa taas, mga master. Ayan. So sa likod. So ito yung likod natin mga master. Bali kanina isa binuhusan na rin. Ayan. So pinormahan, then buhos. Uh, by tomorrow, so uh, sintahan ko na to. Bali uh, tatlong patong tayo para may kasana yung ating uh, channel bar dito. Okay. So ayan mga master. Hanggang dito binuhusan na rin. Pati rin sa site. So muro na buhos tayo. Then uh, bukas, ito naman yung mabubuhusan, popormahan naman yan. So bali, nakasibat na lang tayo, nag-abang lang tayo tatlong bakal dito kasi wala naman tayong uh, dadalhin na mabigat sa taas. So ano lang naman, abubong lang naman. Okay, so yun lang muna. Uh, maraming salamat po.